And itong sinusundan kong truck, walang ilaw sa likod. Yan sa likod ng trailer niya, ah, sa gilid. So, hindi ko lang siya ino-overtake para nandun ako sa likod niya. Para may ilaw, no? Doon sa aking likod. Kasi wala siya, oh, tingnan mo. Kaya na ako pa siya gustong overtakean, but uh, dito na lang ako sa likod niya para pinaka-security niya. Kami na lang dalawa dito na ano eh, na truck na kanina pang nag-convoy. Okay na rin, at least ay may kasama ako sa highway, kami dalawa. Pero hindi ko, hindi ko kilala to kung sino to. Sinusundan ko lang siya para convoy kami dalawa.
Pinoy Trucker.
Kaya dapat bago ka arangkada, depende rin naman sa tao kung talagang gustong maligo or hindi, no? But sa ating mga Pilipino, ang sarap maligo. Lalo na nga kung may tubig. Oh. Yeah, sixteen. sixteen ako, wala pa. Okay, so tapos na ako maligo. And natutuwa ako dahil may meron palang Dunkin' Donuts dito. So bibili ako ng kape ng Dunkin' Donuts at saka donuts, syempre. I don't know kung ito nga Dunkin' Donuts coffee. Okay, saan kaya maganda, masarap dito? Sir Frosted. Ah, parang walang masarap dito. There's the thumb.
Kaya so tapos na ako maligo. And kahit malamig, uh, semento, dulas. Kita nyo, nandito ako sa likod nakapark dahil ito lang yung spot na nakita ko kagabi. Okay, tinapos ko na yung aking pre-trip. And nagtagal ako ng konti doon sa shower dahil maraming mga nagsha-shower din. So nandito ako ngayon sa Virginia. two hundred ninety kilometers na lang papunta sa aking destination. Late. Late na naman. Dahil nga sa weather condition last uh, Saturday, no, last, last Saturday night. Yeah, last Saturday night, nag-winter storm sa I sixty-five. So late na naman dahil stranded ako sa highway. Hindi kami pinalusot ng pulis. Anyway, meron kasi nag-comment. Ito gawin ko lang ano, isisingit ko na lang din, no? Yung komento mo, sarili mong opinion yan, wala akong pakialam dyan, alright? So, but ito lang yung sabi niya kasi, truck driver long haul is boring job and easy. You don't need to be a bachelor grad to apply. Tama ka doon. Truck driving doesn't require any degree. Tama yun. Anybody can get a job. It's just a boring, stressful job, lonely. That's why nobody wants to do. Right? So, sarili niya tong ano, sarili niya tong kata ng kanyang isip. So, wala tayong pakialam dyan. Sarili niyang idea. Um, ito yung good sides. Yung pinakamasayang araw ng trucker, yung pagdating mo sa bahay, kikita mo yung pamilya mo, asawa mo, anak, di ba? Kakasama mo sila. At saka yung pinakamalungkot na part ay yung aalis ka sa bahay, yung iiwan mo na naman sila. Okay? Ito mga tao, tandaan ninyo. Kaming mga truck driver sa Canada, sa Amerika, or kahit sa Europe, no, lahat ng mga truck driver, iniiwan namin ang aming pamilya. Ang aming asawa, ang aming mga anak, ang aming bahay, iniiwan namin yun. Kasi meron din nag-comment na there's no life in trucking. Totoo yun. Nakatira ka lang dito sa isang loob ng cab, ng semi. Ikaw lang mag-isa. There's no life in trucking. Totoo yun.
Walang buhay yung trucking. Kasi nga, no highway, every state. But wala kaming buhay para sa amin, pero binibigyan namin kayo ng buhay. Lahat ng pagkain na siniserve ninyo sa inyong lamesa ay hinohaul yan ng mga truck driver. Lahat ng pagkain na binibili ninyo sa Costco, sa Superstore, sa Walmart, lahat hinohaul ng driver. May nakita ka bang sa likod? Kayo, kayong mga tao, pumunta kayo sa likod ng Walmart, nandun yung uh, receiving area niya. May nakita ba kayong nagde-deliver doon na ano, na kotse? Dadala na ng palita-palita mga karne. Meron ba kayo nakikita? Umikot kayo minsan sa likod ng Superstore, likod ng Canadian Tire. Kung may nakikita kayo mga kotse na dinadrive nila na nagde-deliver na dami-dami mga groceries or mga kailangan ninyo. Lahat po ay din, lahat po ay hinahatid ng truck. Lahat yan, lahat ng nabibili ninyo sa Canadian Tire, lahat niyan. Galing sa barko, kukunin ng mga truck driver, idadaan sa train. Yung train hindi naman makakapasok papunta sa mall. Di ba? Dito sa Canada at America, kasi may train sa Canada at America. Yung train hindi makakapasok sa mall. Okay, hanggang doon lang sila sa terminal. So paano makakarating yung goods, yung pagkain na nandun sa terminal na dala-dala ng train papunta sa Walmart, papunta sa Canadian Tire? Paano, paano makakarating doon? Kinukuha ng truck driver. Kagaya nito, itong karga ko galing pa ng Canada, karne, papuntang Virginia. Okay? Papunta ng Virginia. Ang layo ng travel. Kailangan nila ng karne doon sa Virginia. Ngayon, kung hindi kami tatakbo, ano yung ihahain ninyo sa inyong lamisa? Magpasalamat na nga kayo dahil kami na mismo nagsakripisyo ng aming buhay, ang aming pamilya, para lang mabigyan kayo ng buhay. Alright? Para mabigyan kayo. Nandyan na lang kayo, mag-grocery na lang tayo. Ako, nagpapasalamat din ako sa mga truck driver sa naghahatid ng mga pagkain sa superstore. Kasi nag-go-grocery na lang ako, magda-drive na lang ako papuntang superstore. Pili, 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 bayad. Diba? Pero hindi ninyo alam sa likod noon yung hirap ng driver para makarating yung pagkain doon sa tindahan. Yung stress, yung lonely, yung pagkamiss mo sa iyong pamilya.
Di ba? Think about that. Okay? So bago, bago ka magsalita na, bago ka magbitaw ng salita, isipin mo muna lahat ng suot natin, lahat ng gadget natin, lahat ng pagkain na nas-, nasa inyong ref, yung kama ninyo, lahat. Lahat ng gamit sa bahay, lahat ng pagkain. Kung walang truck driver na maghahatid sa superstore, sa warehouse, we are all hungry and naked. Tandaan niyo yan. Isip-isip din minsan, no? Sinasakripisyo namin ang aming buhay, ang aming pamilya, ang aming mga anak para magkaroon kayo ng buhay, para meron kayong makain. Okay, ito na yung last na araw para marating ko yung customer. And yeah, hopefully by makakuha sila ng reload para makabalik ako ng Canada. Okay, tara. Papalipad sana ako ng drone ngayon, but late na ako nagising.
Yan mo, nag-snow nga kagabi. Bumagsak yung snow kagabi.
Help me out, we're short.
Temperature twenty-nine.
You doing all right today?
What is that?
I say you're doing okay?
Yeah, I'm good. I'm good. I stopped at three hundred kilometers from here because I'm so tired last night.
I know that's right, man. Don't worry about it. That's what you...
Yeah, I was supposed to be here last night because my appointment was five, but I was trapped in I sixty-five where there's a winter storm.
Yeah. A bad one too, right?
All right, buddy, you ready?
We're good. Door seven?
Yes, sir. Door seven.
Where is that?
Uh, over this way.
Here?
Receive it. Yep.
Okay, right turn here, right?
Yeah, take a right.
Okay. Okay, dito na ako sa aking customer. Door seven daw. Door seven. Maliit lang pala to. Come to Virginia, yo. Door seven, yo. Door seven. Six.
Wala naman yan, masama yata din ng tubig eh. May araw ako wala. Ah,
Nakarating din na maluwalhati.
Ay.
Tayo, tayo.
Uh, tawagan mo na akin ng dispatch. Sabihin mo, may, eh,
Oh, isama, isama natin si Kuya Salpakero, Ryan! Hello!
Hello, si Ariel!
Ay, vlogger na yan!
Eh,
Pinoy, kalakihan! Trucker!
ay, Ray, na naporma mo na, naporma na ba?
Of course!
Ah, napabay. Magkano? ten thousand?
Hindi!
Wow, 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 wow! Kalaki pera ng ano!
Ba, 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 ba.
May ten thousand tayo nila. Ikaw, Ryan.
Magaling, magaling pa kayo ah.
Ikaw, Ryan.
Ikaw din naman, hindi ako sinabihan naman kita nung pagka
Sabi ano,
ayaw mo. Tumabol pa. Sabi ni Claro, nakaabot na daw.
Oo nga.
Sabihan naman kita, hindi walang masama. Kasi kasi, cash naman ang total eh.
Oo nga, eh, kasi ang binigay kong void check doon ay yung business account ko, hindi yung personal.
Hindi naman talaga.
Oh? Oo nga. Tatanong ko sa account, tatanong ko na lang sa accountant ko kung pwede kong i-withdraw ng buo.
Ah, ako, ah, ako nga.
Back it on in. We open from the inside.
Huh? You're gonna open inside?
Yeah.
Oh, really?
Yeah.
Nice. <laughs> I didn't know that. That's a big one.
Partnership, partnership, corporation.
Paperwork.
Oh, paperwork.
Fine, business.
There you go, sir.
Have been actively operating or conducting business on
Bubuksan pala nila sa likod. Masyadong makita eh.
Okay, so nandito na ako sa Jarratt, Virginia. And ito na yung aking finale. Ito na yung aking destination. Takes time. Late ako ng three hours. Ano, three hours. Dapat five o'clock in the morning, but uh, yun nga. But it's okay.
Yeah, so at least nandito na ako ngayon sa sa destination ko. And ang gagawin ko ngayon ay ang gagawin ko. Tapos na ako. Nga pala, shoutout nga pala kay Doc Franklin, kay Dong Albert, and sa lahat ng mga taga British Columbia, ng mga Pilipino. Pasensya na kayo dun sa aking last na sinabi na Vancouver. Ganun, yun naman talagang totoo, yun ang reality pag gano'n, no? Kasi ang iniisip kasi ng mga Pilipino, pag nasa galing na sa ibang probinsya, makakarating sa British Columbia, mas mas okay. Kung naka-establish ka na dyan sa Manitoba, then stay ka sa Manitoba. Ayaw mo nun marami kang snow. Yan yung mga taga British Columbia, gusto nga nila may snow eh. Dumadayo pa nga sila ng skateboarding, no? Tapos tayo, ang dami nating snow sa Manitoba, ayaw mo dun sa malamig. Welcome to Canada. And what happened to this one? Okay. Kanina, uh, kanina nandun ako sa last na parking ko. Ay papalipad sana ako ng drone kasi na-charge ko nga to. But it's too late. Late na para magpalipad ng drone. So yung aking pagbalik pagkatapos ng unloading nito, hindi ko pa alam kung saan ako pipick up. Kung babalik ako sa aking way papuntang Pembina via Indianapolis or didiretso ako ng New York, lusot ng Montreal, hindi ko alam. So guys, keep safe and keep on trucking.
Pinoy Trucker.
I keep on trucking. Keep on trucking. Yeah, I keep on trucking. Keep on trucking.